Ano itong ghost project sa Bulacan? Sino ba yung congressman dyan? Baka pati congressman dyan ay multo. Baka pati DPWH Regional Director dyan ay multo. Oy, magkwento tayo ng mga ghost. Pero sa usaping multo, ang mas nakakatakot, itong ghost project dyan sa Bulacan at baka mas marami pang iba. Yan po ang problema ngayon. Ang problema ng Pilipinas ngayon na number one ay korupsyon. Yan po ang sanhi ng kahirapan ng ating mga kababayan, kahirapan ng ating bansa, ang korupsyon. At ang napakalaking problema ay ang mga mismong gumagawa ng budget ng ating gobyerno ay malamang kasangkot dito. Kaya ako po tinatanong, sino ba ang congressman dyan sa Bulacan? Nasa district niya ay may ghost project. Abay, yung mga DPWH po, ng mga regional director at district engineer, ay,